Miss Jessica Sotto.
For today's ganap nga ay papunta nga tayo ngayon sa Bagac Bataan. Kahit nga medyo masama ang panahon ay inilaban pa rin natin to. At eto nga't kasama ko sa Ate Cheche. Inantay pa nga namin na tumila ang ulan. Halos six p m na nga nung narating namin yung Bagac. Tapos ay nag-decide nga kami na huminto muna dito sa may lumihan nila Sir Nick dito sa Binukawan. Every time nga na napupunta ko dito ng Bagac ay hindi at pwedeng hindi ako dumaan dito. Tinangala nga huminto nga kami dito dahil saktong bumuhos nga ang ulan. At eto na nga nang binigyan na nga kami ng kape ni Sir Nick. Tapos pinagluto pa nga kami ng kanton. Every time nga napupunta ko dito ay talagang lagi akong pinapakain ni Sir Nick. Maraming salamat, Sir Nick! seven p m na nga nung narating namin yung dito yung plaza ng Bagac dahil nga inantay pa namin tumila ang ulan bago ulit kami makapagmotor. Natanong ko nga na sobrang dami na ng tao tapos nakita kong bukas ang simbahan dahil sakto nga at linggo kaya naman pumasok muna kami dito.
Today's ganap nga kasi ay meron silang gaganapin ng modern dance contest na linggo ng kabataan nila. Buti na nga lang at wala ulan dahil sakto hindi naman nakakovered yung kanilang plaza. Maya-maya nga inumpisahan na nga at eto na nga at pinakilala na kami isa-isa yung aming mga judges. For the horado nga tayo ngayon for today's video.
First time ko nga ma-judge dito sa Bagac Bataan at Modern Dance Contest pa nga ang aking i-judge. Sabi ko nga ay hindi nga ako dancer. Kaya lang sabi nila ay gusto daw talaga nila ako ma-judge kaya naman igino ko na to. Bali part nga pala ito ng kanilang linggo ng kabataan at ito na nga raw yung pinaka-last event nila. Ito na nga at inumpisahan na nga, bali limang grupo nga lang ang sasali nila dito sa Modern Dance Contest na iba't ibang barangay dito sa Bagac Bataan. Di ko nga ina-expect na ganun kagagaling talaga yung mga kasali dito at ganun pala kadami ng mga dancer at marunong sumayaw dito sa Bagac. Di lang talaga ako masyado nag-expect dahil nga akala ko ay mga kemi-kemi lang yung mga kasali dito. Pero nung napanood ko nga sila lahat ng limang grupo ay naku, halos lahat ay magagaling talaga. Walang kemiya talaga, magagaling po talaga. Mas kadalasan kasi na nakukuha ko nung mag-judge ay mga Miss Gay at mga pageant. Kaya naman first time ko talaga mag-judge ng dance contest. At talaga nakita ko nga na talagang sobrang dami ng tao at nakasuporta sa kanilang event. Masasabi ko nga ngayon na talaga naman pala nakaka-enjoy at nakakatuwa rin mag-judge talaga pag dance contest, lalo na't ganito kagagaling yung mga kasali. Ay naku, napakahirap talaga mag-score. At eto na nga ang last group na talaga namang hindi nagpakabog at talagang laban na laban talaga sila. After nga mag-perform ng lima, ay pinapunta na nga kami dito sa stage para ibigay yung aming Certificate of Appreciation. Ng maya-maya pa ay eto na nga ang mga aklat, umaura na nga ang ating dalawang drag queens from Bagac Bataan. Sa mga ganitong klase ng event ay talagang hindi mawawala at hindi i-eksena yung mga akla. Nakita nyo naman na talagang todo perform sila. Go lang mga akla, at iwagayway nyo nga ang ating bandera. Halos matatapos na nga at eto na nga, inaantay na lang namin ng result, pero talaga namang sobrang dami pa rin ng tao dahil nga halos magte ten p m pa lang dyan. Since limang grupo lang naman ay mabilis lang rin natapos. At ang isa pa rito ay maganda ay talagang pinagbigyan kami at hindi talaga umulan. At maya-maya nga, eto na nga, in-announce na ang panalo. Naku, congratulations po. Actually, lahat naman talaga sila magagaling, lahat sila deserving.
Kaya lang, ganito talaga sa contest, meron talaga mananalo at meron matatalo. But anyway, congratulations po sa lahat po ng nanalo. Nakita ko nga rin dito yung aking mga friends. Oh, sobrang nakakatuwa nga at talagang halos puro member ng L G B T yung nandito sa S K ng Bagac. Kaya naman talagang napakasaya.
Talagang
Sobrang babait nila. Kaya naman maraming maraming salamat po kay S K Erwin at sa lahat po ng S K ng Bagac. Yun lang muna for today's video. Bye!